Ayan ang aming swimming pool dito sa area na ito. Naghihintay kami ng maneho dito sa aming mansion. <laughs> Mansion. Meron kaming mansion. <laughs> Nandito kami sa isdaan. Isdaan.
Hindi tayo magkasya.
<laughs> Bibili kami ng isda. Oh, yan. Shout out ka. Shout out. <laughs> Ayan. Mm, naka, na, nangamoy pa siya ng isda. Kinikis niya yung isda. <laughs> Ayan, bumili ako ng baso, pangkape.
Ano, taxi. Hindi ata ito, ano, malalaki ito eh.
Ayan, bibili siya ng gulay. Ang aming nanay ay bibili ng gulay.
Meron ka dapat, di ba?
Dito kami sa Panda. So, iniwan nila ako kasama ang kanilang mga cart. Ayan. Ginawa nila akong tagabantay. Ayan, uwi na kami.
Ano mo na si Mama, para kasi pupunta pa siya dito. Kasi
Hindi, mag-pants muna daan tayo kasi madali lang naman tayo. Hindi ka bibili ng coke.
Iano mo muna.
Wait, Malin.
Ay, ng coke.
Bili ng coke, Malin.
Diabetes ang coke.
Uwi na kami, guys.
Bili ng coke, ma, kasi pagkain natin ng isda, may isda tayo.
Sobra na ako sa ano, wala na, sobra six hundred na to.
Tara, uwi na tayo.
Tapos may sin pa ako.
Ayan, mag-counter na ang mga boss. <laughs> Ayan, tapos na kami mag-grocery.
Follow and share my page.
<laughs> Ikaw, ikaw, ano masasabi mo? <laughs> Ay.
Nalugi. three hundred out.
Hmm. Pauwi na kami. Maghintay muna kami dito.
Wala pa si Muhammad. Ayan, yan, yung ano na yan. SIM card yan dito. Mabasa ba na maayos? Ay parang hindi.